Nag-sorry umano si Davao City Mayor Baste Duterte kay Senadora Imee Marcos matapos sa mga naging maanghang na tirada nito laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Matatandaang sa isang forum sa Davao City nitong weekend, nagpakawala ng matatalim na pahayag si Mayor Baste. Naroon din sa Davao si Senator Imee nang dumalo ito sa prayer rally. Wala pang pahayag si Mayor Baste sa pahayag ni Senator Imee Marcos.
Ang ah, lumapit sa akin ay ah, si Mayor uh, Baste Duterte. Nag-sorry na nag-sorry. Naintindihan ko naman kasi syempre sobrang ah, emotional siya dahil ah, isipin mo naman eh ikukulong yung tatay mo at ah, yung ate mo. Talaga namang ah, mag ah, re-revolusyon yung ah, yung ah, kuan damdamin. O, sabi ko, "Hoy, ano yan? Bakit pinagsasabi mo yan?" Tapos sabi niya, "Sorry ah, sorry," gano'n. Nakakatuwa nga eh, pero naintindihan ko kasi syempre yung na, na babagabag talaga yung damdamin ng bagets eh. <laughs> Syempre yung tatay niya at saka yung ate niya.